Yan, good morning mga kapinya. Ah, nandito po tayo sa Ponda. Ito po yung aming pinitas kanina, dito po namin dinadala. Oh. Yan po, mga saging nila.
Yan po, yan po yung mangunguha.
Ayan.
Mangunguha ng mga pagkain ko.
Ito po ang aming suki, yung maganda. Hoy, kaway-kaway naman dyan. Lane! Oh. Yan po mga kapinya yung dinadala namin pinya dito sa Pondahan. Good morning mga kapinya. Oh, ayan na po tayo. Pipitas na po ulit tayo. Ito yung pinitasan natin ng Biyernes. Ayan na uli ang hinog niya. Kadaming hinog oh. Na-reject. Ah, malaki lang. Pipiliin lang ho namin ang malaki. At ito iluluwas namin sa Martes. Yan po ang ating haharbisin ngayon. Biyernes, so hindi ho natin kailangan ng sobrang daming pitas at galing pong bagyuhan at katumal ngayon. Kaya ang gagawin natin, pipiliin lang ho natin yung medyo mahilab-hilab. Primera, segunda. Yan. Galing pong tumal kasi kaya ang mamimili eh hindi ho makakapwersa ngayon ng kuha. Ito po sasairin ng hinog, mga Martes na ho. Martes po namin ito sasairin. Pipiliin lang namin yung malaki na madilaw. Ito naman, mga ganitong kulay, yan, kaya pa yan sa isang linggo. Kaya hindi ho natin ito pwedeng pwersahin. Talagang malaki lang ho kukunin. Ito po mga kapinya. Oh, ayan ho. Ah, primera. Bibilangin po natin ang mga two hundred pieces. At ito kailangan sa ponda. Yan, good morning mga kapinya. Ah, nandito po tayo sa ponda. Ito po yung aming pinitas kanina, dito po namin dinadala. Oh. Yan po, mga saging nila.
Yan po, yan po yung mangunguha.
Ayan.
Mangunguha ng mga pagkain ko.
Ito po ang aming suki, yung maganda. Hoy, kaway-kaway naman dyan. Lane! Oh. Yan po mga kapinya yung dinadala namin pinya dito sa Pondahan. Oh, may mga pakwan, may tuyo. Hoy. Ayan pa. Yan ang aming mga number one suki. At ito yung aming pang mm, bigatin, pang main event. Oh, kaway-kaway dyan.
Wow.
Ayan! Wala hiya. Oh.
Nauto ka na naman! Nauto ka naman!
Oh. Dito po kada Biyernes, dito po kami nagdadala ng kalakal.
Okay na, maliit na to.
Yan po aming mga suki. Ay, isang magandang ngiti naman dyan. Ay, aba? Oh.